Sa totoo lang po, pati buhay ko na nga po eh, nalagay sa alanganin. Hindi po biro-biro yung hinarap kong problema ngayon, lalo na ngayon, nadagdagan pa dahil nga sa problema kahapon hanggang ngayon. Pati seguridad ko na nga po, hindi ko na maisip kung baka bukas makalawa eh wala na rin po ako. Dahil iba po kasi nagiging sitwasyon namin ngayon dito.
Simula nang maupo sa pwesto bilang kahalili ni dating Mayor Alice Guo, hindi na raw naging normal ang buhay ng First Municipal Councilor ng Bamban na si Eraño R.D. Timbang. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, inilahad niya na may natatanggap siyang banta sa kanyang buhay.
Buhat po kasi mabukas sa issue ng Pogo na yan eh, medyo iba na po yung pakiramdam ko sa mga nagdaang araw. Hindi pa po ako nag-assume ng vice mayor at mayor. Nakapag-blotter na rin po ako sa kapulisan at saka sa barangay sa buhay ko. Eh, lalo na po ngayon eh, hindi ko po masabi kung tama po bang sabihin ko sa publiko na pati buhay ko eh nalalagay sa alanganin dahil sa paglaban ko lang po sa katotohanan.
Hindi direktang sinabi sa CLTV 36 News ni Timbang kung sino ang tinutukoy nitong nagbabanta sa kanyang buhay. Ngunit malaki raw ang kutob niya na isang dahilan ang kanyang naging pagtutol kahit noon pa sa Pogo Operation sa Baofu Compound. Samantala, kahit na may pangamba, handa naman umano niyang maitaas ang uri ng serbisyo publiko sa kanyang bayan. Hindi rin daw siya apektado sa mga simpatya ng ilang kababayan na kahit dayuhan ang naihalal ay ibinabandera ang suporta sa sinibak na alkalde dahil paniwala ni Timbang, mas mabigat ang naghalal sa kanyang posisyon ngayon.
Siguro po, regalo na ng Panginoon sa akin yan. Eh, siguro sa 2 taon, eh, reward na po sa 2 taon na pakikibaka ko sa katotohanan. Malaking regalo po para sa akin. At sa mga kababayan ko po, hindi ko po kayo pababayaan. Kung ano po yung nasimulan natin nung day 1 pa lamang, tatapusin ko po yung 90 days ko na may maiiwan ako na magandang proyekto sa inyo, sa mga kababayan ko po sa Bamban.
Number 1 councilor si Timbang at sa mga nahalungkat na rekord ng Senado, siya ang nag-iisang konsehal ng bayan na hindi pumirma sa Letter of No Objection sa Pogo Company sa Bamban na kalaunay natuklasan na pagmamay-ari ni Alice Guo. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.